At saka in fairness naman, responsible naman yung dad.
Anong pangalan?
So, kaya thankful na rin ako kay Lord na
Anong pangalan dinadala niya sa'yo o yung sa daddy?
Mag maganda dati.
sa akin.
Ah, Veneracion.
Bakit ganon?
Hmm? Para akin-akin siya.
Ah, okay. Pero sinusuportahan naman.
Mm-mm.
So nakikita naman sila.
Eh pag hindi, eh, kamusta naman? <laughs> Hindi naman kasi minsan sa talk show kasi meron, meron kaming naging ano na single parent daw.
Inaaway mo pag hindi.
Parang yun yung topic namin. So, I've learned from the ano uh, lawyer ata yun. Na kapag walang sustento, pwedeng idemanda, pwedeng ganito, may kasong ganito, may kasong ganyan. So ako naman, parang hindi naman sobra yung hinihingi ko. Kung ano lang yung para sa kanya, sabi ko nga, wala yung anak ko, nabuhay ako nang nakaya ko yung sarili ko eh. Diba?
Mm.
Parang ang sa akin lang, that's your responsibility.
Kilala niya. Kilala niya ang tatay niya.
Daddy.
Mm, dinadalaw naman niya before. Okay na.
Kinukuha niya rin minsan para ilabas.
Hindi din.
Ay.
Pero,
Ayaw mo?
ayaw, ayaw.
Bakit
<laughs>
Oh.
ayaw mo?
Baka hindi ibalik. <laughs> Pag di ibalik, ay, wawa naman ako.
Ay, pero kamusta ka being a mother?
Nga,
Oh, single mother.
Kamusta ka being a mother?
happy, sobra.
Paano magiging single mother?
Single parent, sobra, sobrang happy. Tapos, ah, kontento, fulfilled ako sobra. Sabi ko nga, sana isa pa para lalaki, then okay na ako.
Sa kanya ulit?
Ang daming nabago.
Ano na bago?
No.
Hindi mo narinig sa kanya
Ang daming nabago.
Sa kanya, pwede ba?
daw uli.
Dati kasi happy-go-lucky lang ako. Hindi ako marunong magluto, labas ako ng labas. Ngayon, I cook. Diba? Tapos I always stay at home.
Bakit nga ba hindi,
Tapos palagi, lahat ng mga bibilhin ko para sa sarili ko, lahat yun sa kanya lahat.
bakit nga ba hindi ka nagkatino?
Hmm? Masyado siyang gwapo.
Ay.
Maraming, maraming ano,
Marami nang maraming girls.
Oo eh. Basta ang akin, kahit hindi, ang akin naman, syempre mas maganda yung talaga may father figure siya. Pero kung wala at hindi din talaga kayang ibigay, sana yung mga needs, mas maibigay din naman.
naibigay naman.
Nandyan ka nga palagi. Wala ka namang needs mo. <laughs> Kawawa naman yung baby.
Eh baka ayaw mo naman kasi magpa-convert sa pagiging Muslim.
Ano?
Ikaw.
Ay, hindi kaya. Siya Muslim siya. Ako hindi.
Hmm.
Siya kasi gusto niya na siya nagpabinyag dyan.
Buti eh, you allow. Buti inalaw mo na, hindi, na yun ang masunod, hindi yung sa'yo.
Oh. Mm, okay lang.
Ilan ba kapatid nitong
Ano sinasabi sa kanya tungkol sa daddy niya?
madami?
Ba't hindi mo kasama? Ba't di niya kasama?
In-explain mo na sa kanya.
Paano i-explain?
Tatanungin ko siya, kilala mo daddy mo? Sasabihin niya yung pangalan. Pero yun lang.
Ah.
Last time na binisita niya yan, mga last year Feb pa.
Wala ba siyang body?
Ay, matagal na.
Ano pangalan ng anak mo?
Princess Kayla Del Rosario.
Del Rosario.
Del Rosario.
Ynez, wala siyang bodyguard. Kasi alam naman natin high profile yung tatay.
Wala, hindi naman kailangan. Hindi naman kaya. Ako bodyguard niya. May yaya yan, pero syempre ako bodyguard.
Kap, ah, ah, halimbawa, nag-out of the country shows ako, sinasama ko yan talaga. Hindi ko talaga siya hinahayaan sa yaya. Mama ko, tapos siya. So, habang nagsushow ako, nandun siya.
Last question, paano kaya yun na pag nag-asawa ka, magkakaproblema dun sa pangalan, sa apelyido ng bata? Open ba yung tatay? Or ano to, papa-adapt mo ba yung anak mo para sumunod sa pangalan nung ano? Baka mawala siya ng mana, yung mga tipong gano'n.
If he's the one na talaga, then why not? Diba? Hindi na, oo, hindi na, hindi na kailangan yun.
Susunod mo yung pangalan.
Papaalam ko naman sa kanya, syempre, as a respeto, diba? So, papaalam ko sa kanya. Ngayon, kung dapating yun, mas, mas gusto ko at least talagang settle down na kami. Tapos okay na ako.
Meron, meron na ba?
Pero as long na gusto niyang makita, then wala namang problema.
Meron ka na bang something special ngayon? Hindi mo naisip na tumandang dalaga or something?
Ha?
Kasi thirty-five ka na.
thirty-three yata.
thirty-three. Bata pa yun, be.
Okay pa.
Mm-mm, pwede pa yun, be. As long as maganda ka, inaalagaan mo sarili mo, maraming nanliligaw, okay lang yun, enjoy mo lang. Actually, for a time, hindi ko na-enjoy yun eh.
Pero you are you
Kasi nagkaroon ako ng boyfriend when I was eighteen. fifteen years yun, nakulong ako sa ganun.
Yeah.
So parang ngayon, nung, nung, nung naging malaya ako, parang, ay, pwede pala to, pwede palang gawin to, pwede palang i-enjoy to, pwede palang i-explore ang mundo.
mm, pero you
Parang tumatanda ka nang hindi mo nasusubukan yung ibang bagay.
Ynez, ano, curious lang pala ako. Ikaw ba sinusuportahan ni ma mga dadato?
Hindi.
Hindi? Yung, oo, yung baby mo lang.
Baby ko lang. Siya lang.
Oo. So, sapat naman.
Ako eh.
O sobra-sobra?
Oh, sakto naman. May sakto lang.
Ko, kumbaga, secured naman ang future ng...
Ako, I work for myself. Tapos kapag merong, kapag merong sumusobra naman dun din sa trabaho ko, ilalagay ko sa bangko niya. May bangko kasi siya. So, yun yung nilalagay.
So, wala ka nang may, rek- may reklamo.
Ano, wala, wala naman. Wala naman.
Eh, paano?
Malay mo, soon meron. <laughs> Magkaroon.
Eh,